Buti na lang may C C T V dahil isang pangyayari ang ating masasaksihan. Kaya panoorin nyo na mabuti. Buti na lang na-post, kundi yari na si kuya. Pero ang katotohanan dyan, finiflex ko lang ang aking high-tech na C C T V equipped with dual camera na to. Kaya yung isa steady lang, tapos yung isa motion sensing. Kaya hindi ka makakatakas dito kasi nababantayan niya ang bawat galaw mo, araw man o gabi. Siguradong secured ka rito dahil napakalinaw kasi ng mga camera nito. Tapos higit sa lahat, klarong-klaro ang night vision nito. Kaya kitang-kita ang bawat kababalaghang gagawin mo. Monitored twenty-four seven. Kaya kung naghanap ka ng mura, dekalidad na C C T V, dual lens at waterproof, huling-huli mo ang bawat galaw, umulan man at umaraw. Kaya siguradong ligtas ang iyong pamilya. Kung mura at high-tech na C C T V ang hanap mo, mag V three eighty ka na. Kaya kung gusto mong sigurado at secured ka, pindutin mo lang yung link dyan sa comment section at para maka-order ka na.